So, mayroon tayong kunting mga gamit. Ito drawer, ito yung hiling niya. Saka mayroon tayong solar light.
Hirap-hirap talaga ako ngayon. Wala talaga akong kapira-pira. Kay kayo lahat nag-sponsor sa akin. Maraming salamat po.
Medyo putik pa po at madulas. Shout out po, Ma'am Alma sa Lipa. Pasensya na po kayo, ma'am. Ngayon lang po namin nahatid kasi madalas po umulan dito sa amin. Yan, dito na tayo. Mahirap yung daan, mahirap pa. Dito na tayo sa bahay ni Nanay Berida. So, mayroon tayong kunting mga gamit. Ito drawer, ito yung hiling niya. Saka mayroon tayong solar lights. Ito. Buksan natin ito mamaya. Mayroon din tayong konting groceries po. Yan, ito, kumot. Saka mga ano po, gamit ni nanay. Ayan. Nay! Kasi
Salamat po. Oh, ganang galo, adyan. Ay, salamat.
Ano?
Daghang salamat.
Salamat rin ha. Isa ning i-vlog. Nay! Natay kining sudlan na sa imong sinina, Nay.
Oh, daghang ay, sinina na ko na naa sa drum.
So imo ning sudlan na ha.
Oo.
Nakaksilyo niya, Nay. Agunting na.
Ako gunting. Imo ning bata no. Ah, lagi ka pareho magnaw. <laughs> Puti lang. Ilaw sa pa, mama.
Mo na imong kuan, Nay. Sudlanan.
O kada ah, susulan na ko ng drama kong mga sinina.
Igsoon ra mas drama imong mga sanina.
<laughs> Oo.
So,
Maraming salamat yung nag-sponsor sa akin. Binigyan ako ninyo ng lagyanan ng ano, ng damit.
damit. Yan, tinggo lang pero ano po ito.
Ay, ako rin.
Limang layer.
Gitrabaho niya. Ginagawa ito ang anak ko. Sabi niya, sabi mo na ano, lalagyan ng sahig. Oh, nako, kumuha ng yung kawayan, nilagyan yun agad niya. Kasi yung pako, mayroong natira, yun, natama-tama yung pag, ano niya, pag lansang.
Tunay ka nang mo mo sudlanan na ha.
Oo, maraming salamat.
Ikaw na bahala diri mo kuan na ha, asa nimo komportable butang. Magawas pa ana, Nay. Natay solar lights ni ha, para hayag na karong gabi eh. Ito po. Solar lights, nanay. So mamaya ikabit natin to ha.
Oo.
Ito. Ito po. Mas mabuti ikabit natin ngayon para ma-testing natin ba kung talagang hindi ba sira, no?
Oh, sige, sige.
At saka meron tayong ano, Nay.
Meron.
Pakita ko sa iyo. Yan, maraming salamat po ni Ma'am Alma.
Oh. Maraming salamat po.
Ma'am Alma Salipa.
Nilagyan ko, binigyan ko yung kumot, tsaka plato, tsaka yung noodles.
Ito po yung laman sa pinadala ni Ma'am Alma.
Oh, yung binigay niyo sa akin. Maraming salamat po kayo lahat.
Yan.
Nag-sponsor sa akin.
Ito, Nay. Ilagay mo muna dyan, Nay, sa misa mo. Ito, Nay. Meron kang kape, Nay, ha?
Oh, sige, salamat.
At saka meron kang tsinilas, Nay. Parang bumabata ka nito, Nay, ba?
Maraming salamat.
Sa kolor.
Parang, oh, para yung,
Pink. Meron ka tuwalya, Nay.
oo.
Bago to, hindi nagamit. Meron pang kita.
Meron kang tuwalya, Nay.
Maraming, maraming salamat po, Ma'am Alma. Binigyan mo ako ng mga tuwalya at saka yung ano, lalagyan ng gamit.
Ito, Nay, mayroon kang short, no? Kasi napansin po ng ating sponsor na butas yung ano mo, short mo.
Butas yung <laughs> short.
Ito, Nay. Mayroon talagang mga short, Nay, ha?
Oh, maraming, <laughs> maraming salamat po. Yung binigyan niyo ako ng short at saka yung tuwalya at saka kumot. Yung maraming salamat po. Kayo lahat nag-sponsor sa akin. Talaga makaiyak ako ito nung dumating sa aking araw na ito. Akala ko hindi na ano.
Ano akala mo, Nay?
Kasi yung nakaiyak ako ito talaga ito ganito ang binigay ninyo. Marami talagang salamat. Marami, marami talagang salamat. Binigay ninyo sa akin.
May mga ano, Nay, ha? Ito, Nay. Ayan po, may mga pulo. Tsaka ito, Nay, ha? Mayroon kayong ano, Nay, jacket, Nay, ha? Kung maghanap kayo ng tuyo na niyog. Meron kang,
Hindi naman nagawa sa yung akin sa anak kong ganito.
Nay, meron kang
Kayo na lang naawa sa akin, ginagawa ninyo sa akin.
pampaligo yan, Nay, ha? Sabong pampaligo, Nay. Saka meron ka pitcher. Yan, may lagay po na mga dilata. Gatas. Mga dilata, Nay, ha?
Oh.
Mayroon po itong ano, tingnan natin, Nay. Ito, Nay. Ilagay mo muna dyan, Nay. Gatas, Nay. Yan, oh, mga tuna, Nay. Ready to eat na yan, Nay. Ito, pwede initin. Yan. Ito.
Maraming salamat po kayo.
Meron kang pitcher, ha?
Kayo lang. Hindi naman nagawa yung anak ko ganito binigay sa akin.
<laughs> Yan, ito. Yan. Maraming salamat talaga ni Ma'am Alma sa Lipa, Batangas. Yan, mayroon tayong 10 kilos rice.
Maraming salamat po.
Oh. At saka ito na, dagdag po na mga kumot. Ha? Kasi ito po yung unang na ano po, na-deliver na mga kumot po na pinadala ni Ma'am Alma. So, yan, bigyan din natin si nanay. Ito.
Nakaiyak talaga ako. Ganito pala ang ginagawa niya sa akin. Ang laking tulong mo sa akin. Malaki talaga ang tulong niyo sa akin.
Di ba, Nay? Ito, Nay, payong, Nay. Na pwede rin ilagay ninyo sa ulo. Ala, ha?
Oh.
Ganyan po, oh. <laughs> Okay. Ulan. Init. O, pwede ito, Nay, ha? Gamitin na, ha? Ganun lang ang paggamit, Nay, ha? Ha? Ganyan ba? Ganyan. Yan. Ha? Merong ano, Nay? Ito. Ilagay mo lang sa ulo mo.
Ilagay sa ulo.
Ganyan. Ayan. Ito. Ito, Nay. Iligpit mo. Ah, dito natin ilagay.
Yan. Yan, meron tayong bigas, 10 kilos, at saka groceries na, siyempre.
Oh, maraming salamat po.
Meron mga kape, biscuits,
Maraming salamat po, Ma'am Alma. Kasi makaiyak ako ng malaking tulong ninyo sa akin.
gatas, sukar, kape.
Kulang yung ano muna binigay mo. Naawa kayo sa akin kasi wala akong hanap buhay. Hirap-hirap talaga ako. Yung mga anak ko hindi naawa sa akin. Palagi lang ako inaapi-api nila.
Pero okay naman yung anak mo dito, Nay, si Juliet.
Kaya na yung anak ko lalaki talagang mabait yan.
Oh.
Hindi yan ano. Kasi kahit ano walang pagkain ko dito, bibigyan ako nila.
Yeah. Yan po. Meron pong isang anak si nanay dito na laki po. So, nagsuporta po kay nanay, bigyan po si nanay ng bigas. At saka, hirap-hirap din sa buhay.
Naawa ako yun.
Maraming ding mga anak na pinapakain.
Siyam ng anak yan.
Weaving lang ang trabaho, paggawa lang ng basket. Nay, groceries na ha.
Maraming salamat po. Joy!
Ito po nang natira, Nay. Pasensyaan na ninyo, ha.
Oo.
Yan, maraming salamat po, Ma'am Alma. Nagbigay po siya ng 5K. So, kung huli natin pagpunta dito, nabigyan natin si nanay 500. At saka, pinapaayos natin yung nagbayad tayo, yung sahig. Yung mayroong natira na 4,000, ito po yung nabili natin. So, mayroong sobrang cash. Kunti, so, binigay natin kay nanay. Yan mga kabro, so ikabit natin yung solar light ni nanay para malaman din natin kung okay lang ba, wala bang sira. Ito na, kay dari may lubdi dapita, murag kuha na. Wala. Yan, temporary muna natin nilagay dito. So mamaya, makisuyo tayo sa anak ni Nanay Brigida na itali po. Baka lumipad sa ere. Masama pa naman ang panahon dito sa aming lugar. Hello? Makulimlim. Pwede ra automatic, musiga ra sa ngit-ngit, mapaong ra sa hayag.
Oo, lagi.
So, pwede ra i-manual ni nanay kay bisa ganahag mupuaw siya. Okay. O di na ka ngit-ngit diri, nay.
Salamat ito ang dad ko yung solar.
Ha?
Maraming salamat talaga. Hirap-hirap talaga ang buhay ko.
Oh.
Kamaon ka.
Kumao na ka?
Sabi, salamat yung nag-sponsor sa akin. Binigyan ako ng solar at saka yung sugat, at saka yung mga kumot. Dami naman nilagyan ng damit. Kasi maawa kayo sa akin. Hawa-awa talaga ako. Hirap-hirap talaga ako. Yung anak ko doon, wala na, wala din bigas. Hawa din ako yan. Hirap-hirap talaga.
Mayroon tayong kunay ha. Pati bigas na, pati groceries na.
Kakas, meron tayong putikas, no? Sige nay, kanang di na lang po may magdugay nay, kinapa may atuon kadali sa inyo nay ha. Kay Domingo po taon ron, <laughs> amo lang i-delicate.
Maraming salamat talaga yung nag-sponsor sa akin. Dumating yung lagyanan ng gamit. Kasi hindi talaga nagawa yung anak ko na mga babaeng nagbigay sa ganito. Marami talaga ang binigay mo sa akin, Ma'am Alma. Naawa ka sa akin, Ma'am Alma. Matanda na ako kasi ngayon. Pumunta sana ako doon kasi hindi umulan. Kasi umulan sa tuwing araw, hindi ako nakalakad. Kunti lang lubi yung nakuha ko. Yun, yung pumunta sana ako sa ibaba, sabi naman ng apo ko na dyan daw si Tata. Di, umakyat ako dito. Kasi maraming salamat po, Ma'am Alma. Marami talaga salamat. Marami na tulong mo sa akin. Talaga makaiyak talaga ako ang ginawa ni Brad Tata. Yun ang tumulong sa akin. Kayo din nagtumulong. Maraming salamat talaga. Kaya yung naayos na yung sahig at saka yung dingding. Marami talaga salamat. Nakaiyak ako. Ganito ang buhay ko. Akala ko hindi talaga dumating ang may naawa sa akin. Kasi hirap-hirap talaga ako ngayon. Wala talaga akong kapira-pira. Yun, ngayon, dumating si Tata, binigyan ako ng ano, galing sa iyo. Yun, binigyan niyo si Tata, binigay din ni Tata sa akin. Kayo lahat nag-sponsor sa akin. Maraming salamat po kayo.
Yan, mula pa noon, sa unang vlog natin kay Nanay, ilang beses po tayo pabalik-balik dito. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumulong po kay Nanay, mula noon hanggang ngayon. Mayroon na kayong ilaw, lagayan ng damit, meron tayong kunting groceries, kumot, mayroong kunting pinggan, no?
Akala ko hindi na sila bumalik dito.
So, hindi na po kami magtatagal. Nay, hindi na magdugay, Nay, ha?
Sige, maraming salamat. Oo, sige.
Bye-bye, Nay!
Bye-bye.
Bye, Nay. Balikan ka lang namin dito pag may time kami, ha?
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, Ma'am Alma. Kasi maraming salamat po. Bumalik si Tata, nilagyan ng damit. Bigyan mo ako ng kumot sa grocery. Nakaiyak talaga ako kasi yung anak ko hindi talaga ganito ang binibigay sa akin. Inaapi talaga ako, maigi nila. Lagi akong nagdasal sa Panginoon. Iyak-iyak talaga ako. Mahirap talaga, hirap-hirap talaga ako. Ano ko sa, nagdugo na ako ng bunot ng damo para ako matigas kasi yung ano, hirap talaga yun. Wala talaga. Hirap talaga. Sige, Ma'am Alma, maraming salamat po. Maraming salamat, Bro Tata.
Oh.
Bye-bye.
Yan. Ito po ang panel na na-install natin, oh. Yan, itinali na sa kanyang ano. Yan.
So, okay na si nanay.
Sige. Maraming salamat, Bro Tata.
Sige, Nay.
Sige.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Sige, Nay.
Maganda sana takbo sa buhay niyo, Ma'am Alma. Yung panghanap buhay niyo, wala kayong pakiramdam sa katawan ninyo, Ma'am Alma. Maraming salamat talaga. Binigyan ako maraming mga gamit. Nilagyan pa ako ninyo ng mga tuwalya, hub, kumot. Marami talagang binigay niyo sa akin. Sige, maraming salamat po, Ma'am Alma. Bye-bye, Ma'am Alma. Bye-bye. I love you.
Bye-bye. Yan, maraming salamat po, Ma'am Alma sa Lipa, Batangas. Ma'am, pasensya na po. Ngayon pa po namin natin dahil palagi pong mga masamang panahon dito sa amin. So ngayon ay pinipilit namin na makapasok dito kasi matagal na po itong hindi natin.